4 na araw lang ang kinailangan ng mga ni-raid na illegal na POGO sa Porac at Bamban para ituloy ang kanilang mga aktibidad. Mula sa Luzon, lumipat sila sa Cebu.
Akala natin na nasawata na natin yung problema ng Bamban at saka Porac. Lumipat lang pala dito sa Lapu-Lapu City.
Base sa mga dokumentong nakuha ng BNC, 12 Chinese POGO bosses at dose-dosenang mga workers, karamihan mga Indonesian, ang tumakas sa Porac raid noong June 4. Pagkatapos ay nag-check-in sila sa isang drive-in hotel sa Angeles City, humigit kumulang 28 kilometers mula sa Porac. June 7, bumiyahe sila pa Maynila at nag-overnight sa isang POGO building sa may Dr. Fernandez Street sa Mandaluyong City. Pinuntahan ng BNC ang 5-story building at nadiskubreng hindi mahigpit ang security doon. Mataas ang bakod at ang gate at walang kapansin-pansing mga aktibidad doon kahit pa isa itong residential building. Pero ayon sa mga nakatira malapit sa building, napupuno ito ng mga foreigner tuwing gabi. June 8, dumating sa Cebu City ang 12 POGO chiefs at kanilang workers. Saka dumiretso sa Lapu-Lapu City kung saan nag-set up sila ng boiler rooms. At sa request for assistance ng Indonesia, naisagawa ang raid sa Tourist Garden Hotel sa Lapu-Lapu City, kung saan huli sa akto ang mga POGO workers sa ginagawa nilang mga pambibiktima sa scam. Karamihan sa mga POGO workers na naaresto, biktima rin lang sila ng panloloko ng mga operator. Pinaniwala silang ang trabaho nila ay bilang mga customer care o kaya'y restaurant staff. Yun pala, kinuha sila para sa iba't ibang klase ng online scam. Kabilang sa mga naaresto sa raid ay 6 na Pinoy at sa ngayon ay pinag-aaralan kung pwede silang maging mga state witness laban sa may-ari ng POGO Hub, ang Chinese national na Zizao Lao. Ayon sa sworn statement ng isa sa mga Pinoy, nakatanggap ng tip ang Lucky South 99 isang araw bago ang ginawang raid. Kaya nagawang makatakas ng 200 Filipino at foreign nationals at dinala sila sa Cebu. Dagdag pa niya, 20 sa kanila ang lumipad sa Cebu via PAL noong June 8 or June 9 mag-aalas 7 ng gabi. Pagdating nila sa Cebu, may mahigit 200 ng POGO workers mula Porac ang nandoon na at inilipat sa MSK Building sa bayan ng Mabolo.
At pagkatapos ay sa Mango Green Village, Pacita de Mactan, bago sila dinala sa Tourist Garden Hotel kung saan isinagawa ang raid. Kung paanong mula Luzon ay nakapag-set up uli ng operasyon ang illegal na POGO sa Visayas nang hindi nalaman ng mga local authority, ay nananatiling palaisipan para sa marami. Para sa Agenda, Nancy Carvajal, BNC.